Aray ko.
Day, day. Di ba bugto ka ni Joy?
Oo, ya kay?
Hain yan hiya?
Adto man ato dito kanina may upod nga lalaki kay ano?
Karayo kasi istorya kay nabaraw ko kasi nga inuli na hiya nga di iyo.
Agi daw.
Kakano pa ya uli?
Dan una pa nga adlaw ya.
Ah. Sige ha, makadi ako.
Sige ya, salamat.
Pira na it imo edad?
Ay, 19 po. Oo. Ikaw, tay, pira na kuno im edad?
Agi daw. 48 na ako. <laughs> Pero
Angas mo, ah. lagas ka naman na ito.
Maaram ka naman iton mga taga didi uma.
Taga-uma.
Pero pwede ba ako manharana?
Uy, itay. Ayaw na la pagharana kay waray pa ako interesado yana it mga kalagsan.
Ay, daw la ito niya, ginsisiring nga adto kuno unhan. Anay daw, baga bugto man aton lot ni Joy. Ah, iya bugto ka, kadiyong ko. Hoy. Hoy, hoy, ano yan yung ate?
Ah, oo, umabot ako na pala.
Karayo ko kasi ya kay istoryahon kay maiha na kami waray mag-istorya.
Tumati ya didto. Katuan na didto.
Waray man, kanina pa ako nagbiniling. Hin-o ya upod?
Kami dito, diya kay naupod na lalaki. Ate ya didto.
Sige daw, katuon ko daw, hain ito.
Dito, katuan na lang dito ya. Kay yo, tapalang baling karabaw, mapasok.
Sige, makadi ako.
Oo, sige.
Salamat, ha.
Kay ano?
Kay an akon uyab dati, buwaon.
What? Kay magkaiba man kami.
Magkaiba?
Oo, magkaiba kami. Iba it iya kasingkasing, iba na it akon kasingkasing.
My God.
Bisan kon lagas na ako.
I hate.
Aray ko.
Pwede man, pero kon mangunguyab ka, pag-agwanta ka gud, maiihaan. Mga usa na ka adlaw.
Kay mag-aantos na la ako. Maharana lang kita at pumayag ka para ibigay mo sa akin ang iyong tunay na pagmamahal. <laughs> Saan bang punta mo?
Ah, doon, hahanapin ko yung ano ko, bugto ko.
Ah, pwede ba akong sumama?
Sige po.
Ah, samahan lang kita.
Sige po, opo.
Sige.
Diin man kit mapahuway?
Diyan lang sa ligid ng tanggid.
Sige. Sige, didi na lang kita maghulat para diri mapaol. Gugulan na ako.
Ay, sige.
Kamaguol pagbibinili nga ira.
Pwede ba akong mangharana?
Pwede naman. Maaram ka ba kumanta?
Ah, oo, maaram ako.
Okay. Di, sample dayon.
Pwede ba ako doon sa likod?
Ah, sige po.
Mas komportable ako doon eh.
Okay, waray naman nakapuro ko didi.
Sige. Ah, ano bang magandang kanta? Yung nababagay sa'yo.
Ikaw na bahala.
Para ka kasing ilaw. Ilaw na maliwanag. Ilaw sa gabi.
Balita.
Oh, ilaw sa gabing madilim, wangis mo bituin sa langit.
Baga na siya na may ito eh. Ambot yung kakadtuan ko ni kay may upod man niya lalaki. Ungod ada niya siring nga niya mga kabugtuan na may upod na lalaki. Siguro time na ini para di na maginabula-bula iya. Ako na lat na ura-urahan.
Aray ko!
Mauli na lang ako. Di na ako magwapurat iya.
Kaupay din mo. Uy, makalinaw man adto. Gano daw na yan? Kadiyon ko daw. Uy, ano ka makalinaw?
Adi ako kay kuan gyap nakaka panahon na gyapin maupay kay kanina ko pa kasi ang biniling ito eh.
Kay ano anhi na Joy?
Dapa kasi ko nung kanasang kulop umuli na sing niya mga bugto. Tapos nakikita ko may dangay na upod nga lalaki. Di kinanta.
So nag-iimot ka ngayon
Aray ko!
Oo. Bagan diri kasi nakamove on pero kaya na kay nakitaan ko na kasi na may upod na lalaki. Time ko na nga magpahirayo diri ko na iya kailangan pa pag-inisipon.
Okay la iton, pamiling nala kay damo.
Siya na ni
Gura, may motor ka man dai gamitan nala.
pinagdi-delete ko ngayon ng mga memories kay pa siya kasi nakaulang ini nga permi ko yan naiisip.
Ay, kay delete na la kung kinakailangan.
Hmm.